Ayan, monggo, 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 magkakani.
Munggo yun yun.
Ay, ito pala yung monggo. Sorry naman.
Ito, parang ano?
Ginataang
Ayan, ito, ginataang isda.
Ginaan, ginataan lang. Kung paano.
Hi guys, kain po tayo. Good morning, good morning, good afternoon, good evening na rin para isang batian lang po.
sa mga bati.
So tara, kumain po tayo ng ating pagkain today. Inapoy! <laughs>
Ang inapoy. Sa kalan, hindi sa rice cooker.
Inapoy.
Ano yan eh, lutong ano na, lutong probinsya kasi sa kalan.
Uy, hindi na pure.
Okay, sa kara pa seryoso.
Hindi ba?
Hindi ako lang ganyan.
Uy, gusto ko na.
Sarap, lutong pinaman. Ano friend?
Hindi, masarap pa rin ito kahit sa kuwan.
Mm. Bakit?
Ang mahalaga, may lasa.
Wow.
Yahoo!
Ang mahalaga, luto with love ka. Mahalaga, kumulo.
Kumulo.
Tingnan ko nga kung ano klase luto.
Mm. Ito guys.
Ano gusto ko pakain mo? Pakain mo.
Ayan o, kain po tayo ginataan. Ang sarap po niya, promise.
Hindi pa nga nakakasubo, masarap na agad.
Uy, meron na.
Sumubo ka na ba? Tama yung ano niya kasi.
Yes.
Tama yung may asin. Ano sa ano, lambot niya.
Alam ko.
Ha?
Alam ko.
Hindi nga pala ito nakain na may gata dahil sensitive ang tiyan mo. So, nakain ka ng ano, babo. Ba baboy na binagungan?
Mm. Masarap lang yung may gata-gata.
Hindi ako nagagata rin.
Masarap na ng munggo. Panalo na.
Oo, masarap yung munggo, promise. Pwede ba ako mag-uwi na?
Oo naman.
Hindi pa ako kumakain. May mayroon pa ano, takip pa.
Pabili ng taron. Hindi, hindi talaga maiwasan yung sharon sa atin, di ba?
May takip pa. May takip. Nakakanin pa ako. Pera ako ng sandok.
Sandok pala yung sinuha mo, oy. Sorry naman.
Talaga ito.
Sorry naman.
Nilagay, nilagay niya kasi sa kutsara niya.
Ito, oh, wala sa kanin.
Ito si Bexy, magpapano to eh. Nawawala sa hulog.
Hmm, kaya nalaga ko.
Sarap ito.
Wala kami.
Masarap talaga ang totoo. Kahit sa mga kakanihin.
Bakit Bex yung video cellphone nagsasarili doon sa Ganun lang yun?
Alin?
Naka-play?
Oo, hayaan mo lang siya mag-play na mag-play.
Ulit-ulit?
Oo, ulit, ulit.
Para saan yun?
Views.
Ikaw lang nagbibis mag-isa?
Ano talaga yun? Magsasarili ka lang.
Magsarili? Tangin.
Pati ano, pati video kailangan nagsasarili.
Ay, siyempre, ganun talaga. Diyos ko Lord, kung ikaw ka nagsasarili. Cellphone ba kayo? <laughs>
Akala ko behave.
Ay! Ikaw nga, dali mo na!
Ikaw, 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 ikaw kasi.
Ay,
Nakalimot tuloy ako. Sabi mag-behave eh.
Ano lang kami sa video. Akala ko behave.
Kaya nga eh, nakakainis ko si Bex eh.
O, dinugtungan mo naman!
Ay, alam mo na. <laughs> Mapagpatol.
Hmm, Inuumpisahan mo, tinapos ko na.
<laughs> Kaya nga.
Ano ba hindi?
Alam mo naman tayo mapagpatol sa mga ganyan.
Bakit mo Walang nagko-comment. Sige, ang unang magko-comment may five hundred pesos. Ay, may ganun na joke!
Ay, teka, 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 teka,
Ay! Joke lang!
Comment na comment.
teka lang! Ang dami kong cellphone dito!
Sabay, joke lang!
Oo nga.
Teka Ako ay magko-comment.
Ay, dali, takbo na
O, di ba? Nauna ako.
Ito, nauna ka, nakakainis naman.
Aray ko! Aray!
Mm.
Ay, nako, Diyos ko, Lord.
Mahirap.
Wait lang, asa na ba? Diyos Bernardo.
Nagmadalian yung dalawa.
Hindi kami mahirap kausap. five hundred yan, sayang din naman.
Kaya nga.
Ma maalala ko tuloy si Joby sa kanya sa
Oo, noon sa, may vlogger kasing ganon, kami kaibigan.
Mm.
Pag ano siya, kunwari, ah, naibigay siya ng pa-premyo, kunwari, load, ganon.
Nagbibigay siya ng
Kung kumikita ako, magbibigay ako, pero hindi ako kumikita, magbibigay ako.
Oo.
Sila sa buhay nila, manood sila hindi.
Nagkumikita na kasi siya sa, sa YouTube.
Kumikita siya, malaki na ang
YouTuber kasi siya. Malaki na ang kita niya.
Sana all.
Pag nagtitrip siya talaga ng ano.
Pag malaki na talaga kita mo, okay lang yun. Walang problema kasi hindi mo yun ramdam.
Bakit ba di ka mag-treat? Malaki na rin ang sahod mo.
Hindi pa nak-vlog. Hindi na, aka? Ano kaya?
Malaki na ang sahod mo eh. Facebook saka ano, YouTube.
Hindi ah. Mas, mala, mas makan pa rin sa YouTube kaysa sa akin.
Hmm.
Mabilis ang kitaan sa YouTube kaysa sa YouTube.
Hmm. Kasi sa isang arte, ah. Dami-dami mo lang.
Daming bawal. Ha?
Kakapagod.
Mamaya ka na, Stella, kasi alam ko naman ang pakay mo. Yung tinik ng isda.
Kinain ba kanina yung ano?
Oo.
Yung buto.
Ano yung buto?
Hindi ka talaga nagpapahawak. Sa akin, Stella. Tingnan mo, naramdaman pa rin niya kahit hinawak ko sa likod, oh. Meron ko lang siya, ayaw niya. Oh. Ayaw niya kumain. Ito ito sana.
Kaya tayo makakaranas ng ano ng camping no?
Hmm?
Kailan kaya tayo makaranas ng camping?
Bukas.
Hindi tayo nakakapag ano
Bukas, gusto ba? Bukas? Camping tayo dun sa...
Nasa may beach?
Hindi nga matulog.
Overnight.
Mag-over.
Kung ah, ang tanong dito, kahit pwede niyong danasin, payag niya sa amo niyo.
Hindi na ako makaya sa akin sa akin. Paano naman ipagtanan yung mga katulong nila.
Eh baka nga, kaya nga takot sila. <laughs> Baka umuwi buntis ng katulong.
Mm.
<laughs> Baka na nangyari, di ba? Blue overnight.
Oo.
Ay, ina, kapag kami nga,
Kagabi nga, tinanong niya ako, saan ba ako mag-overnight? Yan lang, sa kabila. Where? Yan, Block twenty-two. Really? Only Block twenty-two? Parang gulat na gulat siya.
ay, malayo lang.
<laughs> Oh, akala siguro sa ibang ano ako mag-overnight ako.
Lugar, lugar.
Where, sabi ni Chiching? Kay Josh, sabi ko. I go, I want to go, I want to see Josh, I want to see Stella. Sabi ng, no.
Makukulo ka lang doon.
Oo.
Banding eh, salip na makapagkwento kami, alagain ka pa.
All is auntie. Hmm, sabi ko sa kanya.
Pagkatapos kumain, magluluto ulit.
Ang kaya natin sa
Uy, tulog kayo. Sabi dito, pagdating niyo, tutulog daw siya.
Hmm, tulog tayo. Tulog Eh?
Ganyan naman talagang trabaho. O, akala mo ha, alas kwatro na. Hmm.
Alas kwatro na.
Pili mo, alas dos wala?
Sabi ko alas dos, gigising tayo alas kwatro. <laughs>
Gising na! Sige na! Gising!
Alas kwatro na?
Alas dos ako dumating dito.
Diyos ko, parang ano na yung ang oras na ah.
Bilis ng oras. Kaya sabi ko sa'yo,
Tapos na pala ang isang araw na.
wag, wag ka mag-alala, te. Dito ka naman matutulog. Walang problema mauwi ka agad eh.
Tinatamad na ako pumunta kanina eh. Sabi niya one thirty daw ano.
Kaya, mm.
Ako, ang ginawa ko, nahiga ako doon sa may fence. Di ba may fence doon? Higa ako doon, may araw.
Mm.
Oh, this one eighteen.
Di ba mas una na sa'yo si Jonah?
Hmm, sabi niya, pupunta na siya ng ano, Chinyi.
Gagis ka. Kanina pa siya nandun sa may beach. Ikaw naman nag-antay ka sa ano.
Nandun pa ako sa beach, nakabilad ako sa may beach. Kasi, malamig.
Kaya mo siya gusto niya magbilad eh.
Uy, nalpas ka na? At abo ka na!
Bago kayo dumating. Alam mo kayo, bago kayo dumating, kumain na siya ng isang ganito, oh.
Ay, ganun ba?
Kasi nagutom na gutom kami.
Kasi gutom hindi pa mag, ano, breakfast.
Hindi kami nag-breakfast ba para ako nang naghihina sa gutom.
Nagtawid kami ng ano, para siya nasa isip nito. Ano naman? <laughs>
Kaya nga pag uwi namin dito, ubusin ko ito bago ako ano, magluluto dyan at baka ako lang. Kamay ko pa ang mahihiwa ko dyan.
Ay, sarap ng munggo, promise. Kahit hindi ko pa, hindi, hindi, natikman ko naman na ito kanina.
Sarap yan. Oo,
Oh.
Kaya alam ko masarap.
Ay, wala ito kinakain.
Ha?
Ganda lang kinakain kanina.
Kumain ako ng, anong,
oo, yung fish at ano mo no.
Ah, ganun.
hmm.
Kaya nga din nag-rice. Sabi ko hindi ako mag-rice pero gusto ko mag-rice kasi yung ano baka kasi yung gata.
Gata. Mm-hmm.
Saan pumunta sila ano? Sila Wilma. Ba't ano pinuntahan nila?
I don't know.
Ito mahilig sa hiking.
Hindi naman, hindi naman ako na-meet sa kanila today.
Hmm.
Kaya nga tain.
Oo, buto nga ng ano, di ba? Isang buong ano ng manok.
Buong manok. Kinain niya. Hmm. Isa kami, hindi kami, hindi kasi namin pinapakain ng buto yung mga aso. Wala, bakit? Baka naman sumama kami.
<laughs>
Ayan.
Hindi ano ka unang nag-comment.
Hmm, five hundred sayang din naman.
Hindi na nga ako nag-comment kaya meron na eh.
Hmm.
Paunahan eh. Isa lang. Eh, di wag na sabi ko. Sayang lang. Hindi ko pa kung may second.
May second prize, may first place.
two fifty.
<laughs> Tagating kayo.
two fifty. Wala ba ko? My goodness.
Yan. Ay, pizza!
Sa?
Yes. Pang merienda, tingnan mo.
Sa mundong puno ng kalungkutan, pahiram naman ng limandaan.
Ayos na. Ang taas eh. Alam mo na maliliit yung may Nagaling ko nga yung kuko at ano, maliliit yung...
Kapatid niya, ano? Kapatid ni, ano sa amin, ano? Princess Leia.
Mm-hmm.
Hmm. Maganda siya.
Sige lang, kaya tanggal ako ng ano.
Maganda man si si Princess Leia.
Hmm.
Hmm.
Wala, wala talaga siya.
Ganadong ganado. Mamaya.
Baka sumama kami.
Kari nga pala, eh, yung hipon.
Butter.
Hindi, ano siya? Basta lang ang mga amo ko para matikman.
Yung may sarsa.
Indian style.
Ah, Indian style.
Ibang Indian style yun ah. Hindi dog style, <laughs> Indian style.
Ikaw lang nag-isip mo.
<laughs>
Sa video.
Ay, behave! Ano naman yun? Tumitiwarik lang. May style.
At what?
Nagtuwad.
Baka balik tayo sa Lion Rock.
Gagawin mo sa Lion Rock.
Wala. Walang bitin.
Wala naman pala eh.
Unggoy.
Ano balikan ko yun.
Basta napunta nila, di ba naman ano?
Kaya nga.
Para maubos yung lahat ng bundok dito sa Hong Kong.
Kaya nga, binalikan mo nga yung ano, lantaw, pakungaw.
At least, may ibang purpose na pupuntahan. Kumbaga, dinaanan mo lang.
Grabe,
Ah.
Di ba?
masakit ng katawan ko. Gusto ko nang magtawag ng nine one one.
Yan ang hanap niya eh. Yung kaskat ng katawan.
Hindi. Kung hindi naman ako nilalagnat, okay naman sana.
May luya ang pan mo, munggo.
Meron. Kahit ako, meron.
Hmm.
Baka hindi ako makalakad.
Pangalis kasi yan ng ano, yung pagka ano ng umay, oo.
Umay.
Kaya sa ginataan, yung bilo-bilo, may luya ako dun. Pangalis ng ano ng lasa ng gata, ng ano, bilo-bilo. Oo.
Ano?
Pero buo ang luya ha. Hindi, ano, pag nasa bilo-bilo siya, pipiritan mo lang yung luya.
Parang tiktikin.
Parang pipit-pitin mo lang. Lalabas pa rin ang katas mo.
Oo, oh, yan. Wash. Ibig sabihin, hindi mo siya makakagat. Yung flavor lang kukunin mo.
Eh, bakit hindi mo na lang siya i-diretso mo?
Hindi.
Para yung katas.
Hindi, pangit.
Mas masarap yung ano, yung mama, maano, maala, maanghang-anghang lang.
Buo. Ay, sticky flooring nga pala, no?
Hmm. Meron.
May nakuha ng katulong yung ano?
Meron na?
Mm-hmm. Maghanap kaya tayo sa Panginoon.
Saan? Ang ko.
Ano? Mga online ba? Mm-hmm. Dito. Yun naman, nung nirecommend ako sana sa kanya, sa malaki, aso nga lang.
Mm.
Aso alaga. Maganda sana ngayon. Kasi lagi walang amo.
Mm.
Trabaho. Alaga lang ng kaso. Para alam siya yun, kalaki.
Mm-hmm.
Kalaki.
Kayang-kaya yun ni Ron. Sana.
Hmm, kasi malaki din siya eh.
Oo, malaki naman siya.
Ang gusto niya kasi malaking tao din. Ngayon, nakuha niyang katulong. Liit. Mga pala siya. Nga pala, hindi kayo soft drinks nga pala, ano?
Wag na.
Hindi ako nagsasabi.
Hindi kayo soft drinks?
Wag na, okay na to.
Tubig lang.
Okay na itong
Malamig na tubig, hindi ka pala. Ayun pa no.
Huwag ka na nag-aabala ng ano, nag-aalala lang sa abala.
beer. Sa kanya, hindi sa akin.
Sabay. <laughs> Laksan loob ha? Kainin mo pa agad eh.
<laughs> Tingin, tingin ka din eh.
Tinuro sa akin. Sabi lang.
Naubos ko siya, promise. Oh, ang sarap.
Mamaya yung bagoong na ano. Binagoong, ano, ang tawag doon? Alamang? Alamang ba yun? Yung, ano, dried fish?
Hmm.
Ay, hindi dried fish, yung baby hipon.
Red hipon. Alam mo?
Bagoong. Hmm. Binagoong ng baboy.
Bicol Express.
Ay, masarap yan.
Hindi.
Hindi, mas, hindi naman mas yung Bicol Express.
Hindi binagoong baboy.
Kaya nga, pero ko baboy. Yun dapat ang lulutuin ni Lisa nung, nung ano, nung twenty-nine.
Mm.
Gusto mo pa ba ng ibang tawag?
Iba naman yung Bicol Express, di ba? Kasi may ano yung may gata yun.
May gata ang Bicol Express.
Oo.
Tapos talagang tatad ng sili yun. Tapos, mostly, parang ganda rin sa baboy, binagoongan. Tapos pero gagataan mo kasi siya.
Oo.
May konting suka at gata.
May gata yung ano.
Bicol Express. Pero may Bicol Express naman nag-isa lang. Depende nga sa...
Ay, gusto ko na.
Meron din naman gisa. Habang ikaw yung nag-ano, ako naman yung nagluluto ng bagay. So, dalawang putay pa yata lulutuin.
Binigyan mo ba si Estela ng kanin niya?
Hindi siya kasi nga hindi pwede sa kanya ngayong araw. Binigyan ko na siya ng canned food.
On-diet din siya.
Canned food na binigay ko sa kanya. Hindi rin siya mapakali kasi hindi tayo pakali. Mamaya pag umupo tayo lahat, uupo din siya.
Hindi ka kakain. Doon ka. Pusit. Pusit.
Kumain na siya. Actually, kumain na siya. Di ba, sabi mo nga, nilinis pa nga niya eh.
Relax na ako.
Alam mo ba, binibigyan namin ng ng tinapay? Oh. Ayaw niya kainin. Nung nilagyan ng palaman, kinain.
Social.
May mayonnaise siya. Ay, Lady's Choice pala. Nung nilagyan ko ng Lady's Choice, kinain niya.
Kasi naamoy niya pa eh, bago niya kunin eh.
Mm-mm. Dapat niya may medyo may lasa.
Wala na amoy-amoy niya.
Ay! Nasa kusina ang basa. Serve yourself. Wala tayong katulong dito ngayon.
Yeah, doon naman lahat. No problem.
Ano sa may lababo ako? Ano tawag dito? Nasa lababo ang baso. Ano to? Yelo. Paggabi, hindi ko nakikita ang mga viewers ng ano.
Naghanap kasi ng viewers na. Ano, comment nga ako.
Hindi, wala nga. Isa nga lang.
Hindi ka nga napansin, kaya tinulugan na lang kita. Pagod na pagod ako. Masakit pa yung ulo ko. Gising ako, purong ano, basang-basa ako.
Tapos,
Sa pawis.
hindi makapunta, ah, hindi makapunta back din kami. Ano tong D L?
Download. Delivery.
So ayan guys, tapos na po kaming kumain. So this is JonangGala Vlog at laging nagsasabi tayo pa ay laging
Delivery! Yun!
Nandun kami sa ano, Dalampasigan.
mag-iingat sa ating paggala. Bye bye and God bless everyone.
Tapos na?
Bye!
Tapos ka nang kumain, gusto mo pa ng kwan? Marami?
Ha?
Gusto mo pa ng marami?